Sa store. Daming sale, guys. Ang daming sale. Ang kulang mo lang talaga dito pumunta ka, pera. <laughs> Kung wala kang pera, wag kang pumunta talaga. Dahil lahat gusto mong bilhin. Ang daming sale. Ito.
Tingnan mo pa itong cream nila, oh. Coke cream.
Yan, ang daming sale. Lahat sale.
Tingnan mo to, oh, 15 pa. Sobra 20 ito. Na, tingnan mo, 15. 15 dito.
15. Yun oh. 15 real lang.
Sobra 20.
Daming sale dito, guys. Kulang lang ang pera. Yan. 5 real. Pumunta na kayo dito, guys. Dito lang yan sa, ang location dito, guys, Nasim. Makikita nyo to. Bago ata ito. Daming sale. Pumunta na kayo dito talaga, promise. Dito to sa Hail Nasim. Yan o, sale yan sila ha, sale. Yan, sale yan. Kung pupunta kayo dito, siguraduhin nyo may 100 real kayo, marami na kayong mabibili. Hail Nasim yan, ang daming sale. Lahat sale. Yan sila. Daming sale, guys. Fresh yung gulay nila ha, mura lang yan. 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 Mura lang yan, guys. Yan, bumili kayo ng sako-sakong patatas. Strawberry. Ang dami. Chichirya ba hanap nyo? Ayan, bumili na kayo. <laughs> Kung mahilig ka sa chichirya, dito ka pumunta. <laughs> Dito sa area na to. Kung alam mo to, pumunta ka na. Sale. Yan. Pumunta na kayo dito. Ang ganda no. Mahilig ka ba sa tamar? Dito ka na. Too much tamar. My favorite. Yes. Kahit na anong tamar nandito. Ayan oh.
Ah. Brother, adi lemon, may lemon na wa pilpil?
Mayroon kami sa bahay nito.
Ito lemon pilpil. Karami. Ano pa naman?
Lahat yan guys, sale. Lahat yan sale.
Magkano yun?
Lahat ng mga nakikita nyo, sale yan sila guys.
Ah. Meron kami ito. Anong dana? Pila ka, oh. Hintayin ka namin lang.
Yan.
Anong na naman? <laughs> Ano to? Mukhang bread. Ano do bismillah.
<laughs>
Ano, three lang, oh. Ito yung plain pandek. Ito yung plain.
Kung gusto nyo talagang bumili guys, package kayo, boxes kayo, dito kayo pumunta, ang daming sale.
Ito yung hindi pandek, normal. Oh, walang lasa. Gusto mo nila, Binday?
Lahat ng mga yan nakikita nyo, sale yan.
Mayala,
Yan.
Ito, mamalit na rin sila. Naunan kayo.
Sale yan sila guys. Ang dami. Yoo! Yan, sale yan sila.
Alam niyo ba guys kung ano nabili namin? Ito lang oh. Yan lang nabili ng kasama ko. Sa kanya yan. Kunti lang sa akin.
Saan sa'yo?
Yun oh, sa dulo.
Naku, baka hindi.
Yan.
Lagpas na ako.
Guys, hindi pa nga siya nakabayad. Lagpas na daw siya. <laughs> 'Di ba? Pinoy na Pinoy. Kuripot. Yan yung pangalan ng grocery guys oh. Yan. Yan siya. Yan siya guys oh. Yan yung grocery na yan.